Hi guys, good morning po sa inyong lahat. So, in today's video, maglalagay po ako ng pera sa bangko, yung extra na pera ko. Tapos, magpapadala po ako ng pera sa Pilipinas. So guys, mas better pa naggagawa na lang ako ng video para makita nyo talaga. Kailangan kong bilisan kasi <laughs> kinakabahan ako. Kailangan kong bilisan kasi parang na-feel ko na binibilisan nila yung paglalakad nila. At ito pa naman dito is known sa ano, crime. Nako, kung alam niyo lang, maraming pulis na dumadaan dito para lang i-check yung area dito sa amin. Ay, sana may bus at sana itong mga tatlong taong sumusunod sa pinupuntahan ko is hindi po sila pupunta sa bus. Oh, guys! Huminto lang po muna ako. Andun sila. Nag-stop din sila kanina. Tapos may mga sasakyan na dumadaan. So, nagtawanan sila. Tapos, yun na, umalis sila. Dito lang tayo kasi marami ditong dumadaan na mga sasakyan. So, kung gagalawin man nila ako, makakasigaw ako kasi nandito na po ako sa harap ng paaralan. May mga tao na dito. Last time, nung nandun talaga ako sa city, sinundan ako ng lalaki. Tapos sabi niya pa sa akin, gusto mo ng lift ba? Saan ka ba pupunta? Sabi ko, malapit lang naman, hindi ko na kailangan ng ride. Tapos sabi niya, hindi, sakay ka na dito. Tapos pinipilit niya na talaga ako na sumakay. May trauma na talaga ako pag may sumusunod sa likod ko at feel ko na parang sinusundan ako, guys. Alam nyo, ayaw ko na talaga yung mga ganong feelings. Naniniwala na ako pag feel ko na hindi ako safe. Pupunta agad ako sa public area para safe po ako kasi dati nung nandun pa ako sa Pilipinas, bago ako papunta dito sa Australia, muntik pa akong ma-rape. Lagi po kayo manood sa video namin kasi meron talagang day na mapag-isipan ko kapag may extra akong pera, mag-games po tayo. At kung sino man po, so ang gagawin ko is, let's say today, i-upload ko tong video na to. Kailangan may comment po kayo sa video para manalo. And ang bunutan is the next day. So, lagi po kayo manood sa video ko kasi the day kung kailan kayo nanalo is the day ko din ipapadala yung pera. So, kung hindi po kayo makapag-message sa akin para sa information nyo on that day, bubunot po ako ng mga panibagong names para may opportunity din po silang manalo. At talagang deserve nila na manalo kasi loyal subscriber sila. Siyempre, di ba? Tulungan po tayo dito sa ating YouTube channel. Anyways, guys, bumalik pala ako dito sa bahay kasi naiwan ko yung bank account, bank card ko. At kukunin din naman ako ng asawa ko. So at least di na ako magsakay ng bus. Guys, naa na akong bana. My husband is here.
Hello. How are you?
Waiting for you.
Actually, there's 3 men.
I could have been out cheating, but I had to wait for you instead.
Whatever. Guys, nakalimutan ko na naman dalhin yung antipara ko. So, sumasakit na naman yung mata ko.
Malamang taco yourself.
<laughs> Taco. Tapos bumili po ako ng ano, ng pampaputi ng ngipin. Grabe, ang mahal pala guys. Sa inyo. Tapos, ayaw ko sana ano, malaman na to. Kasi pera ko naman yung ginamit ko eh. Pagbili ko no, nakita niya yung presyo. Sabi niya sa akin, ano to? Ano to? Ano to? <laughs> Like, sounds like Japanese. Anyways, we're going to have lunch. I'm gonna put the money in the bank, yo. And Troy, we're gonna be rich again. Rich.
I don't think so.
<laughs>
And then
You gonna smash him?
I won't have cheap. Because I raced him when he was there, so.
And he loves that one. Ogalo. Guys, nandito po pala ako ngayon sa bahay. Bigla akong umuwi kasi nag-message yung client ko na magpabook daw siya. So yun na, nagmamadali kaming mag-lunch ng asawa ko at hinatid niya agad ako. Hindi po ako nakapagpadala kanina, pero subukan ko talagang makapagpadala pagkatapos kong mag-massage mamaya alas 2 kasi yung pera na meron ako kanina, nilagay ko na sa bangko. So, di ba sabi ko sa inyo kanina na maglalagay ako ng pera sa bangko at magpapadala ako. Kaso, alam naman, ayaw ko kasi malaman ng asawa ko na nagpapadala ako ng pera. Alam niya naman na nagpapadala ako ng pera sa ano, sa Pilipinas. Pero kay ano lang, oh, kay Jamaica lang, yung step sister ko na babae kasi ako yung nagpapaaral. Tapos yung iba kong kapatid, ay nako, ang dami ko kasi mga kapatid. Kapatid sa labas, kapatid sa loob, kapatid sa saan, lupalop ng mundo. So, mahiya naman akong magtanggi kung meron naman talaga akong extra pera. So, hindi po ako nagbibilang ng tulong. Okay, ay ng tulong ng tinutulong ko ba? Hindi ko binibilang yan. Pero ngayon, gusto ko lang talagang i-share kung ano pa yung mga ganap sa aking buhay. Guys, hindi po ako mayaman. Hindi rin po ako mukhang mayaman. Pero nagpe-pretend lang ako ng mayaman. Charot. Eh, hindi naman ako mag-pretend ng mayaman. Ay, kung may pera, di may pera. Pag wala, di wala, di ba? So, sana sa mga kapatid ko, makikita nyo tong video na to. At sana ma-appreciate nyo po yung tulong na ginagawa ko. Huwag nyo po sanang sayangin kasi hindi naman forever may pera ako, may tulong ako. Kapag wala talaga akong maitulong, guys, kahit ano na sabihin nyo sa akin, wala talaga akong maitulong. Kahit sabihin nyo ako na nakalimutan ko na kayo, wala na akong pakialam sa about sa family. Guys, hindi po ganun talagang wala lang talaga akong pera. Mamaya kasi may client ako. So, apat yung papadalhan ko. Nag-ano sila, oh. Diretsohan sila. Yung kapatid ko na pupunta sa Taiwan, kailangan ng pera. Yung kapatid ko na bunso, kailangan ng pera. Yung kapatid ko na pangalawa, kailangan din ng pera. Tapos yung pinapaaral ko, kailangan din ng pera kasi yung nanay niya, hindi pa makapagpadala. Tapos yung ano ko din, oh, yung pangalawa kong kapatid, hindi ko alam ano nangyayari sa kanila, pero kailangan niya daw ng pera kasi nahiya daw siya humingi ng pera sa nanay namin.
Dahil kapos din daw yung nanay namin. Tapos yung bunso namin, nagkaanak kasi ng maaga, yun. Wala din maayos na trabaho, pero may trabaho naman, pero yun na nga, 500 a day o per day yung sahod niya. Tapos tatlo silang tao. Anak, asawa, tapos siya. Na, paano man yan magkasya yung 500? Tapos baby pa naman yung ano, yung age ng bata. Tapos sino pa yung kapatid ko na going to Taiwan, ikaw, doy, buang jud ka doy ba? Buang jud ka. Wala unta ka nag-stop og ano, oh, trabaho. Nag-wait unta ka mag ano, going na jud kag Taiwan, ikaw jud ka. Dapat makita niyo yung video niya kay pektusan jud ta ka. Guys, sakit akong ulo karon ha. Nagsakit kay nagdungan, nagsabay sabay-sabay sila nag-message sa akin. Ate Day, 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 Ate Day. Wow, grabe, ate ng bayan. Okay kayo. <laughs> Pero okay lang guys, tawa lang. Pero na-appreciate ko din na ano, ako yung tumutulong kaysa ako yung tinutulungan, di ba? Mas maganda na yung ganun. At na-appreciate ko din na kahit hindi man po sabing mayaman kami dito sa buhay, at least hindi po, yung position ko hindi katulad sa kanila na talagang nahihirapan. At wish for their different success in life. Sana yung kuya ko na pupunta sa Taiwan, talagang ma-achieve niya yung goal niya at sana di niya makalimutan ang lahat ng effort na tumulong sa kanya. Na, you know, kapag nandun na kayo, kasi tayo sa ibang bansa o dito sa ibang bansa, akala nila easy na lang, income, ganyan. Hindi. Sabi ko nga sa kuya ko, Doy, get ready. Kung ngayon nahihirapan ka na, get ready kasi pag nasa ibang bansa ka na, talagang ma-experience mo yung pressure pag yung ibang tao, yung family mo sa ibang bansa humihingi sa'yo ng tulong. Pag nagkasahod ka, halos sakto-sakto lang din yung sahod mo na pandala sa ibang bansa para sa future mo, para sa anak mo. Tapos, mararanasan mo yung kain noodles ka na lang. Kasi, syempre, pag magtatrabaho ka, minsan limited lang din yung time mo na para makapag, ano ka, o makapag eat lunch ka or maka-break. Tapos, trabaho ka na naman. Tandaan niyo po sa mga nagtatrabaho o papunta pa lang po sa ibang bansa para magtrabaho, huwag na huwag niyong kalimutan yung hirap na proseso na ginawa niyo. Kasi kapag nandiyan na kayo sa ibang bansa, talagang hindi niyo maiwasan, mahirapan talaga kayo. Isipin niyo lang yun yung goal niyo, yung mga proseso na ginawa niyo, na talagang walang bagay dito sa mundo na madali mong makukuha, talagang paghihirapan mo. So anyways guys, thank you so much for watching. And yun na nga, lilinisin ko pa yung ano ko, yung massage area ko kasi kakatapos ko lang kanina din mag-massage. At yun na, kailangan ko i-change ng bedsheet, i-sanitize yung area. Sakit ang ulo ko, kailangan ko mag-rest. Where's my beauty rest, mga dear? Okay guys, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, give a like, and see you in my next video. Bye!